Magandang hapon sa lahat Narito ang 2pm draw Araw ng Webes, October 19, 2023 Para sa 2D Lotto 26, 2 in exact order Para sa 3D Lotto 6, in exact order Congratulations sa mga nanalo Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.